Sa huling video natin ay natapos tayo ng maging intense ang paligid sa 4 Art Department Public Square. Dahil sa nagaganap na laban sa pagitan ni Zuli at Liu sa kadahilanan nga na nakatutok sa liig ni Yu ang matalas na parte ng demon. Kaya naman ay nagkaroon ng magkakaibang reaksyon ang mga sect leader, ngunit ang ating bida naman ay animoy walang nagaganap sa kanyang paligid kung makaasta. At sa ating pagpapatuloy ng ating kwento, sa bilis ng pangyayari ay di nagawang umiwas pa si Liu matapos siyang atakehin ni Zuli. Gayong kasalukuyan nga ay nahawakan siya ng demon na ipinatawag ng kanyang kalaban kaya walang hirap siya nitong napinsala. Nahumantong pa sa pagkapaslang ni Leo. Dahil sa pangyayari na ito ay napahagalpak ng tawa ang dalawang bayabas na instructor nang makita nila na tuluyan ng humiwalay ang ulo ng alagad ni Bai. Gayong tiyak na nanalo na raw sila sa kanilang deal na ayon kay Instructor Yu ngayon ay mapapasakamay na niya ngayon si Blackie. Ngunit ang alaskador na si Instructor Jiang ay nais niyang makuha ang buong Asherbird Peak ang siyang sekta ng ating bida. At ang dalawang instructor ng Formation at Refining Sect ay nagkatinginan na lang sa isa't isa matapos nilang masaksihan ang kahindik-hindik na sinapit ni Leo sa kamay ng alagad ni Sect Leader Qingzhou. Dahil sa ginawang ito ni Zuli ay agad na inilabas ni Teacher Moon ang kanyang instrumento, para balaan ang mga bayabas na sect leader dahil ayon sa kasunduan ay hindi dapat na humantong sa pagkamatay ng mga disciple ang labanan ng mga ito, subalit binaliwala lamang ito ng mga taga-Mountain Sect. Pero iginigiit ni Elder Sect Leader Dujio na ito ay kasalanan ng alagad ni Bai gayong sa tigas daw ng ulo nito na pinasusuko na ngunit hindi ginawa. Natanong naman ni Sect Leader Qingzhou na kung ano ba ang ikinagagalit ni Teacher Moon gayong hindi naman daw kanyang alagad ang napaslang. Hanggang sa pumagitna na ang ating bida sa nangyayaring girian ni na Teacher Moon at dalawang hangal na sect leader. Sinabihan ni Bai si Teacher Moon na senior sister, huminahon ka muna, hindi ngayon ang oras upang magsimula ng isang pakikipaglaban sa kanila. Subalit hindi maunawaan ng guro na paano iyon nasasabi ni Bai sa gaya nitong sitwasyon. Gayunpaman, malinaw kay Bai na sa katunayan ay hindi pa talaga tapos ang laban kaya mas minabuti niya na sa ngayon ay manood muna si Teacher Moon. At ang eksena ay muling bumalik sa panig ng dalawang naglalaban na kasalukuyan naman ay sarkastiko na nagsasalita si Zuli na ayon sa kanya ay iniisip ko pa naman na isa kang tunay na malakas kumpara sa iba ngunit nasaan na ang ipinagmamalaki mo. At gayong napakadali niyang natalo si Leo ay mayabang niya na nasabing kayong lahat ay mga mapagpanggap. Ngunit habang sinasabihan niya ng mga kung ano-ano si Leo, ay naalarma naman ang Luka gayong may naramdaman itong ingay mula sa kanyang likuran. Hanggang sa tumambad sa kanya ang isang itlog ng silkworm. At hindi rin nagtagal ay lumabas ang dalaga mula sa loob nito ng walang anumang pinsala maliban sa kanyang kasuotan na dahan-daang binabalutan ang kanyang buong katawan. At takang-taka ang Loka, gayong malinaw naman na naputol niya ang ulo ng dalaga subalit ano itong kanyang nakikita ngayon na hindi niya labis maunawaan.
At nang nakabalik na si Leo ay kasabay naman nito ang dahan-dahan na paglalaho ng katawan niyang napinsala. At gayong nagawa naman ni Leo ang ma-revive ang kanyang buhay ay pinaratangan siya ng Luka na ito ay gumagamit rin pala ng pamamaraan mula sa demonic art. Subalit itinama ni Leo ang kanyang ginamit na pamamaraan na ito ay beast art at hindi demonic art. Sa isip-isip ni Zuli na ang babaeng kanyang kalaban ngayon ay hindi isang normal. Dahil dito ay kanya nang napagpasyahan na umatras sa laban. Gayong inihayag niya na fine, ayoko nang lumaban pa. Pero mas tinarinig ng dalaga na inihayag na ng kanyang kalaban na ito ay susuko na ngunit kanya pa rin itong pinitik. Sabay nagpanggap na walang narinig gayong kunwari ay tinanong niya ito na may sinasabi ka ba? Bagamat halos bawian na ng buhay si Zuli dahil sa lakas ng kanyang pagkakabangga sa pader, kanya pa rin tinugunan ang katanungan niyo na ang kanya raw sinasabi ay, surrender. At dahil dito ang Bamboo Mountain Sect na si Zuli ay natalo at nawalan ng malay. At si Sulio ng Clear Sky Academy ay ang siyang nagwagi. Mula sa muling pagkabuhay ng alagad ng ating bida ay mapapansin rin na ito ay napalitan ng kasuotan ng gaya ng damit ni Little Dream. Subalit sa ilang sandali ay hindi halos namalayan ni Leo na ang kanyang laway ay kumakayat na, dahil sa kanyang naalala kung paano ito ginawa sa tulong ni Little Dream. Gayong noong nakaraan pala ay binigyan siya nito ng isang itlog ng Snow Cicada, na ayon kay Little Dream ito ay isang lihim na kasanayan ng Snow Cicada. At makakatulong ito sa iyo na mabuhay sa mga oras ng panganib. Gayunpaman para kay Sulio ang bagay na ito ay kapaki-pakinabang, ngunit ito rin ay talagang kasuklam-suklam. Makaraan naman ng ilang saglit matapos niyang mahawakan ng kanyang bibig ay may malalagkit na chemical ang dumikit sa kanyang kamay na bahagya niyang ipinagtaka. Hanggang sa mapagtanto ng dalaga na ito ay kaamoy ni Little Dream na siyang dahilan ng labis niyang pagkabalisa at diring-diri. Habang nililinis ni Miss Yu ang kanyang sarili para mawala ang amoy ni Little Dream mula naman dito sa kabilang banda ay nahihirapan maunawaan ng manyakol na si Sect Leader Qingzhou ang kanyang nakita sa muling pagkabuhay ng alagad ni Bai. Bukod pa dyan ay nais niyang malaman kung paano nagawang matalo ng isang spiritual silence ang isang ganap na Golden Core Cultivator, dahil sa pangyayaring ito ay pinaratangan niya ang ating bida na ito ay gumamit ng pandaraya. Maging ang kanyang kaibigang matanda na si Sect Leader Dujio e animoy napakatapang kung makaporma base sa mga tindig. Sa kabila naman ng mga paratang ng mga taga-Mountain Sect ay naging magalang pa rin ang ating bida sa kanila upang ipaliwanag sa mga ito na ito ay ang oras upang tanggapin nila ang kanilang pagkatalo gayong ang nagwagi ay napagpasyahan na. Tugon naman ni Sect Leader Qingzhou na lahat tayo ay mga sekta ng Orthodox mula sa Katimugang Kaharian. Kinakailangan ba talaga na pilitin tayo hanggang humantong sa kamatayan? Gayong nababanggit na ang tungkol sa kamatayan ay hugas kamay na ang old man dahil sa sinabi nito kay Qingzhou na ito ay sarili muna idea wala na akong kinalaman pagdating sa usaping iyan.
Sa kay abangan ng manyakol na sect leader, mabilis na iginuhit ni Bai ang kanyang kulay pulang talisman at sabay rin niya sinabihan si Qingzhou na nais mo bang gawin ito sa iyong sarili, o dapat ba kitang tulungan? Sa mga pahayag na iyon ng ating bida ay inis na inis ang sect leader kung ang pagbabasehan pa lamang ay ang reaksyon ng kanyang pagmumukha, at kanya rin iginigiit na huwag daw siyang pilitin. Kinalaunan rin ay hindi rin nakatiis ang manyakol na sect leader gayong ibinunyag rin ng hangal ang kanyang itinatagong lakas sa paggamit ng Blood Sacrifice 5 Ghost Possession. Matapos naman na mabatid ng bayabas na si Instructor Yuan Xiang ang gayong kakayahan ay kanyang napagtanto na ito si Sect Leader Qingzhou ay isang ganap na Heavenly Avatar Realm. At hindi niya sukat akalain na itinatago lamang ng sect leader ang kanyang tunay na lakas. Ang kanya naman kapwa bayabas na si Instructor Jiang ay nanlaki ang mga mata habang inihahayag na hindi pwede ito. Ang kanyang aura ay nagmumula sa mundo ng mga multo. Ayon naman kay Instructor Ni, sa kanyang pag-aanalisa, kahit gawin nila na pagsamasamahin ang kanilang buong lakas ay hindi nila ito magagawang paksain, sa makatuwid ay hindi raw nila magagawang labanan ang manyakol na sect leader. At kanya rin nasabi ang gaya ng binabanggit ni Instructor Yu na ito ay talagang nagtatago ng kanyang tunay na lakas. Gayong tapos na makapagpalitan niyo si Sect Leader Qingzhou tulad ng isang demonyo ay buong puwersa na niyang inatake si Bai, sabay rin niya na sinasabing ipapadala daw niya sa impyerno ang ating bida. Ngunit lingid naman sa kanyang kaalaman ay nagkakamali ang hangal ng binabangga. Magkagayon man dahil sa kanyang kapangahasan ay wala na magagawa si Bai kung hindi ang harapin ang sect leader na nag-aamok ng gulo. Sa hindi naman inaasahan na pangyayari ay hindi na kinayang tiisin ni Teacher Moon ang nalalapit na pag-atake ng kanyang manliligaw sa kanyang tunay na minamahal na si Bai. Mabilis siyang nag-teleport sa kinatatayuan ng ating bida upang iligtas ito gayong marahil inaakala niyang walang sapat na lakas ang ating bida para labanan ang isang Heavenly Avatar Realm. At nang tumama na nga ang malakas na atake ni Sect Leader Qingzhou ay nagdulot ng malakas na pagsabog sa lugar na kinaroroonan ni Bai. Gayunpaman, nang dahan-dahan nang nawawala ang alikabok sa paligid ay makikita na naging matagumpay ang ginawa ni Teacher Moon sa pagliligtas sa ating bida. At nakahinga na ng maluwag ang guro dahil daw sa nagawa niyang maisalba ang buhay ni Bai sa tamang oras. Pero si Bai naman ay nagrereklamo na gayong masyado naman mahigpit ang pagkakahiyakap ni Teacher Moon sa kanya na halos ay ipagdikdikan na nito sa Bukod pa ay nagrereklamo ito dahil hindi na raw siya makahinga at nang marinig naman ng manyakol na sect leader ang usapan ng dalawa at idagdag pa ang ginawang pagliligtas ni Teacher Moon sa kanyang karibal na si Bai.
Kaya naman ay mas nainis pa ito dahil sa harap-harapan na ipinapakita ni Xuanzhou ang kanyang labis na pag-aalala sa ating bida. Sa sobrang galit ng sect leader ay ipinagsigawan niya na hindi na lamang si Bai ang kanyang papatayin bagkus isasama na rin niya si Teacher Moon. Hindi naman nababahala si Bai sa mayabang nitong pahayag, sa halip natatawa lang ang ating bida na sinasabing sa tingin mo ba ay iyon ang mangyayari. Matapos magsalita ni Bai ay biglaan itong napunta kung saan malapit sa manyakol na sect leader nang hindi man lang niya namalayan. Dahil sa pangyayaring ito ay pagtataka niya na natanong si Bai kung kailan ka pa nakarating dyan. Ngunit sa halip na sagutin ang kanyang mga tanong, ang itinugon ni Bai sa kanya ay ang malakas na pagsuntok nito sa mayabang na sect leader na walang alam kung di ang Mang Bayabas. Nang tuluyan ng tumama ang blood course punch na base pa lang sa nangyaring sambulot ng dugo ay tiyak na hindi nagpigil si Bai sa kanyang pag-atake. Sa kabilang banda naman sa lugar kung saan kinatatayuan ng mga instructor, sa napakalakas na pag-atake ng ating bida habang nakatulala ang lahat ng tagapagturo. Hindi na naramdaman ng apat na tinamaan na sila ng bato sa ulo sa labis nilang pagkamangha matapos masaksihan ang kakilakilabot na pag-atake ni Bai. Muling bumalik ang kaganapan sa ating bida na kung saan naman ay lumapit ito sa kasamahan ng kanyang pinaslang upang ipabatid sa old man na sa kanyang ginawang isang pagsuntok ay tuluyan ng naglaho si sect leader Qingzhou ni kahit ang abo nito ay walang naiwang bakas. Magbibigay sana ng isang paliwanag ang ating bida kay Elder Sect Leader Dujio kung ano ang kanyang gagawin sa matanda. Pero hindi na natapos ang kanyang mga dapat ay sasabihin gayong habang umiiyak ang old man ay agaran itong lumuhad sa harapan ni Bai at inamin ang kanilang pagkakamali. Bukod pa ay nakikiusap ito na sana ay hayaan na siyang mabuhay gayong kung gagawin iyon ng ating bida ay handa ang old man ng magbayad ng danyos o kahit anong nais ni Bai na kabayaran kapalit ng kanyang buhay. Sa katunayan naman ay hindi talaga plano ni Bai tapusin ang buhay ng old man gayong kanyang sinabi dito na mayroong isang taong nais ang iyong ulo higit sa akin at sabay niya inutusan si sect leader Dujio na umalis na. Sa pagtalikod ng ating bida ay mabilis na pumulas ang old man gayon pa man ay hindi nito nakalimutan ang pasalamatan si Bai sa ginawa nitong pagpapalaya sa kanya. Habang si Teacher Moon ay takang-taka dahil bakit nakita niya ang ating bida na lumalakad papalapit sa kanya gayong hindi naman ito umalis sa kanyang bisig. At kanya rin napagkamalan na may isa pang Bai. Hanggang sa makarating ang ating bida sa natigilan na guro. At pabiro naman na nasabi ng ating bida dito na senior sister, tila nagustuhan mo ng labis ang aking dummy. Kung gayon okay lang naman na ibigay ko na lang ito sa'yo. Nabahagyang ipinagtaka ni Teacher Moon kung ano ang binabanggit ni Bai. Nang pagmasdan ni Instructor Moon ang Bai na nasa kanyang mga bisig na ay kanyang napagtanto na ito ay talagang isang dummy lamang. At gayong nabanggit na pwede ito mapasa kanya ay sinang-ayunan ni Teacher Moon na kanya itong tatanggapin.
Palusot naman ng guro na kaya lamang daw niya ito ay kanyang tatanggapin bilang kabayaran sa ginawang pananakot ni Bai. Dahil talagang nais na kunin ng guro ang replika ni Bai ay pabiro na sinabi ni Bai kay Teacher Moon na huwag lamang gamitin ito bilang isang voodoo doll na ginagamit ng mga mangkukulam. Tugon ni Teacher Moon na huwag kang mag-alala. Hindi ko ito gagamitin upang ipakulam ka, dahil mayroon akong ibang paggagamitan nito. Habang nag-uusap ang dalawa tungkol sa replika ni Bai ay kasabay naman nito na itinuturo ni Instructor Yu kay Instructor Jiang na talagang nagawang a one hit ni Bai Luchen ang isang nilalang na may antas ng isang ganap na Heavenly Avatar Realm. Bagamat hindi gaano matiyak ni Jiang na gayon nga ang tunay na nangyari subalit sa kanyang palagay ay iyon talaga ang katotohanan. Halos naman manlambot si Instructor Yu na sinasabing so, ang ibig sabihin ng kanyang lakas ay mas mataas pa ng ilang antas kaysa sa isang peak ng Heavenly Avatar. Na malungkot rin na tumugon ang Alaskador na si Jiang na ayon sa kanyang hula ay marahil iyon nga ang kaso. At nang napansin ni Instructor ni ang malungkot na pagmumukha ng dalawang bayabas na guro ay pinaringgan pa niya ito na tila si Instructor Bai ay itinatago lamang talaga niya ang kanyang tunay na lakas. Dagdag pa niya na ipinarinig sa dalawang instructor, tila ang ilang mga tao ay kailangan ng magsimulang mag-alala tungkol sa kanilang hinaharap magmula ngayon. Nang masabi ni Instructor Yan Shangkyung na ang ginawang pagsuntok ni Bai ay talagang tunay na kahanga-hanga, ay napansin naman ni Instructor ni ang ginagawang palihim na pagtakas sa lugar ng dalawang bayabas na guro. Sa pagpuna ni Instructor ni ay gumawa ng palusot si Jiang na kailangan na daw niyang umuwi sa kanilang tahanan gayong magpapakain pa daw siya ng kanyang alagang aso. Gayunpaman, bagamat tiyak naman ni Instructor ni na ang totoo ay natatakot lang ang dalawa, matapos nilang matuklasan ang lakas ng tao na kanilang binubuli ay hinayaan na lamang niya ito na makaalis. Nang tuluyan ng makaalis ang dalawang bayabas na guro, nagbigay ng pahayag si Instructor Yan Shangkyung. Na ayon sa kanya ay kung iisipin ang lakas ni Bai Luchen ay talagang nakarecover na sa pagkapinsala nito subalit hindi sinasabi sa iba. Dagdag pa niya na hinayaan lamang na mag-alala ang headmaster para sa kanya, hindi ko inaasahan na gagawin ito ni Junior Brother Bai. Tugon ni Instructor ni na siguro hindi niya ito masabi, o mayroon siyang iba pang mga dahilan. Gayunpaman, kahit sa kabila ng mga paglilihim na ginawa ng ating bida ay mas minabuti na lamang ni Instructor Yan Shangkyung nakalimutan na ang tungkol dito. Gayong isa naman daw itong magandang bagay para sa akademya ngayong nalaman nilang nakarecover na si Bai, at ang henyo mula sa 10 taon na nakaraan ay sa wakas ay bumalik na. At sa panig naman ng ating bida ay lumapit na sa kanya itong kanyang alagad na si Miss Liu. Na agad rin pinuri ni Bai ang kanyang alagad na maganda ang ginawa nito. Ngunit nang nakita ng dalaga ang dummy na kamukha ng kanyang master ay hiniling din ito sa ating bida na gusto rin daw niya ng gaya ng niyayakap ni Teacher Moon. Sa kahilingan ni Leo ay nais malaman ni Bai kung bakit gusto rin ng kanyang disciple ang kanyang dummy.
Tugon ng dalaga gaya ng nasabi ni Teacher Mon na ayon sa kanyang inihayag ay hindi iyon madaling sabihin, ngunit mayroon akong paggagamitan nito. Lumipat naman ang eksena kay Little Dream na kung saan naman ay nagrereklamo habang isinusuot ang damit ng kanyang alaga dahil ayon sa kanya ay bakit naman ang damit ng mga tao ay napakahirap isuot.